So, ayan. Luto na ang pansit ni Choco. Yan. 2 years old na si Choco, guys. Kaya, pinagpansit ko siya. Mamaya darating yung kanyang cake. At since bawal sa kanila ang may timpla, ayan, nagbukod na ako ng para sa kanila mamaya na gulay. Wala yan betchin o anuman, walang sibuyas. Kami nang nag-a-adjust. Meron yan atay at saka baboy, gulay. Yan, carrots, repolyo. Yan ay napakamasustansya para sa kanila. Oh. Yan. Marami yan, guys. Kaya yan ay, ayan, ang aking mga dagols. Ano ni Choco ngayon? Birthday. Happy birthday, Choco. Kaya mamaya yung cake mo. Mamaya na yung cake mo, ha? Nagluluto pa si mama ng pansit. Kanina hilaw pa yung carrots, kinakain na nila. Excited much. Yan. Excited! 2 years old, Choco. 2 years old na Choco yan. 2 years old na yan. <laughs> Yan. Wala yan kung ano-ano, guys. Ang ulam dito sa amin, kami na ang nag-a-adjust. Wala yan betchin, walang sibuyas, paminta. Binukod ko na yan bago ko pa yan natimplahan. Chokeng, happy birthday. Mamaya na yung cake mo. <laughs> Mahilig siya sa carrots, guys. Si Kisame hindi namin mapa-birthdayhan kasi hindi namin alam kung kailan ang birthday niya mula nung nalaglag sa kisame. Kaya hahanap kami ng date. Ano ba talaga yung araw na nalaglag ka sa kisame? Yan. So, ayan guys. Update lang. Birthday ni Kisame ngayon. Since may sakit ang aming senior dog, ito ang kanyang pagkain mamaya. Pero hindi ko siya, bibigyan ko siya niyan kasi medyo okay-okay na siya. Eto nga pala guys, yung kanyang dextrose powder. Huwag tayo magpapawala nito kapag may aso tayo. Ayan, pwede yan sa lahat ng hayop. Galing sa vet yan. Pero may mabibili din ito sa mga pet shop. Hindi na kailangan ng reseta. Kasi kapag may nagsuka sa aso, agapan kaagad. Huwag na nating pabayaan na lumala pa. Ang inumin ay lagyan na natin ng dextrose powder. So, ayan. More. More carrots, Choco. Wala ka pang cake. Mamaya pa yung cake mo i-deliver. Mamaya pa yung cake. Mahilig siya sa carrots, guys.
<laughs> Ayan, mahilig siya sa carrots. So, mamaya, birthday ni Choco, 2 years old. Ayan ang kanyang pansit. Maputla since wala yan mga timpla-timpla, guys. Mamaya pag nakakain sila, titimplahan ko yan para sa tao. Ito yung nakabukod na gulay nila. Ayan. Ayan. Excited! Excited! Birthday ni Choco. 2 years old na siya. Kantahan niyo na siya habang maaga. Happy birthday, Choco. Happy birthday, Choco. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Choco. Choco, happy birthday. 2 years old ka na, ha? Teens ka na. Hindi na dapat magpapasaway sa mama yan, ha? Wala siyang pake. So, ayan. Ang aking senior dog, nakatanaw. Share naman natin ang magandang balita. Birthday ni Choco. Accel, ayan. Magaling na yung pamumula ng balat niya, guys. Ayan. Tumutubo na rin yung kanyang balahibo, pero kakalbuhin ko ulit kasi ayoko munang tumubo hanggat hindi totally magaling. Ayan na kaagad si Haba, nakasilip na naman sa butas. So, ayan yung kanilang mga sapin, mga pads, di ko pa nalalaba. Kasi inuna ko yung pagluluto ng panswet. Panswet. <laughs> Accel, dyan ka lang. So, ayan, naka-isolate naman siya. Hindi siya bumababa dyan sa kanyang kulungan niya na ang kanyang bahay. Ayan. Nginatngat na naman niya yung kanyang basahan na higaan. Oh, ayan, durog-durog na naman. So, okay lang yan kahit araw-araw magdurog ka ng basahan, basta magaling ka, wala kang sakit. Di ba, Punggok? So, asan ang birthday celebrant? Happy birthday, Choking. Wala pa yung cake mo, bebe. Inorder na namin siya ng cake eh. Happy birthday, Choking. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Choking. Ay, siga, siga. Siga yung two front feet. Ay, ang pangil lumalabas. Ang pangil lumalabas. Happy birthday, Choking. 2 years old na si Choking, guys. Mamaya yung kanyang cake. <laughs> Kantahan mo na si Choking, Haba. Haba, kantahan mo si Choking. Happy birthday, Choking. Happy birthday, Choking. So, nagkataon. Ano ba yun, Clover? Tumatayo ka pa. Wala naman akong ibinibigay. Kinakantahan lang natin si Choco ng happy birthday eh. Mamaya pa yung cake niya eh. Yan. So, ayan. Ang update, guys. Si Choco ay 2 years old na. Ayan, guys, yung damit niya punit na naman kasi nagbabag na naman sila ng aking malalaking dogs. Ayan. Puno pa yung ating lagayan ng dog food kaya Ako ay masaya pa. Ayan, nauhaw. Nauhaw ang birthday celebrant. Nauhaw. <laughs> So, ayan. Ang ating pansit ay maagang naluto. Maagang naluto ni Mama. Kasi hindi maganda ang pakiramdam ni Mama. So, takpan muna natin dahil wala pa yung kanyang birthday cake. So, ayan guys. Kapag nagluluto tayo ng table food, tabangan natin o kaya wag nating timplahan para nang sa ganun ay safe sa ating mga alagang aso. Yan. Yan. Yan ay merong pork at saka liver ng manok para malasa. Pero ito yung kanila, nakabukod na yung kanilang veggies. Yan. Para yung aking mga malalaking aso ay may gulay. Yan. So, takpan muna natin kasi wag natin masyadong kulubin kasi baka mapanis. Yan. Pati ito, takpan natin kasi mamaya pa. Ayan guys. Di ba pwede naman recycle? Ice cream, big scoop. <laughs> Yan, recycle. Para sa kanila yan mamaya, gulay. Para hindi lang magdumi, takpan natin, no? Takpan muna natin, ano? Kasi mamaya pa naman yung celebration eh. Kumbaga, nagluto lang si mama muna ng maaga. Diba, Choking? Choking, ang mga damit mo ay nauubos ng napupunit. Dahil kung makipag-away ka sa mga kuya mo ay para ka ring lalaki. Lalaki ka ba? Ayan guys, oh, punit na yung damit niya. Lahat ng damit niya ay may punit sa kilikili dahil kapag naghahablutan sila nitong malalaking aso na to, tingnan mo naman, oh. Shh, itim! Ano yan? Ano na naman yung ginagawa mo? Kakakalbo ko lang sa'yo eh. Yan guys, ang ganda ng balahibo ni Itim kasi tinitrim ko yan. Yan oh. Shiny. Yung na-share ko sa inyo na pang-trim ng buhol, yun lang ginagamit ko sa kanya. Tsaka yung panggupit namin ng kuko. Pero sa pangkalbo, may trimmer talaga ako para kay Accel. Siguro naman na-share ko na sa inyo yun noon pa. Yung aking trimmer na rechargeable. Yun. Ang aking trimmer. Ito ay nare-recharge. Ayan. Ito siya, oh. Yan. Kakakalbo ko lang kay Accel pero tumutubo na naman kaya mamaya kakalbuhin ko na naman siya. Inalis ko na yung parang suklay kasi nasira na eh. Maraming pamalit doon kaso mahahaba. Choco, anong hinahabol mo dyan? Ha? Mga pagkain ninyo yan. Pagkain, powder, ayan. Mga tissue. Ayan si Kisa, o nasa ng mesa. Huwag maingay.
Ano yun, Itim? Bakit nag-iingay sila? So, ayan, inaabangan namin yung cake ni Choco, guys. Kasi, inorder namin siya ng cake. 2 years old. Ayan. Nakakayang ka na naman dyan, Choco. Magbihis ka na, birthday mo eh. Choco, birthday mo, bihis ka na. Choco. Choco, kinakausap ni Mama eh. Birthday mo. Birthday mo. Bihis ka na. Aray ko, inapakan mo pa ako. Ops, huwag awayan si Kuya Itim. Napakabait niyan. Siya lang ang hindi patola sa kanila. Sino na naman kinakahol nyo? Psst! Huwag kayo maingay. Dito sa bahay, guys, walang bata. Sa kapitbahay meron. Pero talo ko pa ang merong 10 bata. Ang gugulo nila. Pag nagsaway ako, kala mo, hindi agad nakikinig. Psst! Kantahan niyo si Choco, happy birthday. Happy birthday, Choco. Ayan si Choco. Kapapalit ko lang ng pads, ha. Ihian nyo namang lahat. Kulang yan sa inyo. Yan. Yan ang CR ni Choco, tapat ng ref. <laughs> Pero itong mga dagol, dyan din umiihi. Diyan din minsan nagpupop, kaya dinadakot ko na lang. Di ako nawawala ng tissue paper. Ayan, ang dakot. Oy, mga treats nyo yan. Huwag niyong galawin. So, ayan guys. Kapag nag-alaga tayo ng aso, para tayong may alagang bata. Ayun. Ano yan? Ano yan, Haba? Excited ka sa pansit? Haba? Haba, excited ka sa pansit? Sagot na sa mama. Excited ka sa pansit? Aw, hinihingal ka na kaagad aga-aga. Ay, nako, palasagot. Ba't ka hiningal? Kakasilip mo dun sa butas. Di ka naman makakalabas doon. Di ko na siya nailalabas, guys, kasi yun nga, hindi maganda ang pakiramdam ko ngayon, kaya dito lang kami sa loob. Di na kami nakakagala sa park. Oo, kaya inip na inip ka na, alam ko yon. Pag gumaling si Mama, gagala tayo, ha? Promise. Promise ni Mama yan. Ha? Gagala tayo pag magaling na si Mama, no? Sagot na. <laughs> Niloloko ka ni Mama. Na may cake naman kayo nung birthday mo, ha? Kaya wag kang magsiselos. Lahat kayo may cake. Di ba lahat kayo may cake? May pangalan mo pa nga eh. Di ba naalala mo yung birthday mo? May cake ka? Oo, may cake ka. So, babay ka na sa fans mo. Babay na. Babay na. Itim. Ikaw, Itim, tahimik ka lang. Dati, guys, hindi kumakahol si Itim. Kala ko nga pipi eh. Pero ngayon kumakahol na rin siya, nagagaya na sa mga kapatid niya.
Di ba? Kasi kahit hindi siya umimik, takot yung mga tao sa kanya, kahit nakaupo lang siya. Kala eh mangangagat. Pero sobrang bait niyan. Yan ang pinakamabait sa lahat. Kung sino pa yung pinakamalaki, siya pang pinakamabait. Di ba? Sino pinakamaldita? Ayan. Yang puting-puti na yan. Yan ang maldita. Aw, maldita. Aw. Maldita yan. Aw. Oo, maldita ka. Kakain ka ng pansit mamaya. Birthday ni Choco. Sige na, bye-bye na sa fans. Bye-bye.